Morning po mga idol. Ayun nga po, biyahe po tayo ng Cavite to Lucky Chinatown Mall Parking. Para po to sa mga ano, yung sa mga wala pang idea. Ayan po, dito ko po sinimulan yung video ko sa may Manila City Hall. Okay po. Pag kayo ay malapit na po sa Manila City Hall, pumaling na po kayo dito sa bandang kaliwa at ito po ay papuntang Lucky Chinatown. Tapos sa bandang kanan naman po ay papunta po yan Quiapo Church. Okay po. Kasi po, pag kayo po ay papunta ng Lucky Chinatown at napunta kayo dyan sa kanan, pag nakita po kayo ng enforcer dito po sa parang letter Y na to, na pumaling bigla dito sa kaliwa, swerving po yan. Ayan po, mahigpit po sila dyan. Bakit ko po nasabi ay nahuli na po ako dyan dati. Kaso, alam niyo na, mabait tayo, kaya ayun, na-get over. Ayan nga po, kasi po sa dulo po niyan ay may mga nakaabang pong mga ano natin, mga magigiting na enforcer. Yung mga pag kayo may violation, ayun, huli po kayo. Ayan nga po, kung napapansin nyo po, andyan po sila, oh, yung tatlo po. Ayan, nakaabang po yan kung kayo po ay swerving. Talagang huhulihin nyo, huhulihin po kayo nila. Wala po kayong ligtas dyan, kabilaan po yung may huli po dyan. Kaya mahigpit po yung swerving dito. Kahit sa motor, sa sasakyan, wala po, pare-pareho lang po yan. Ayan nga po, it, ayan. Ito pong video na to ay para po dun sa mga baguhan lang na papunta pa lang ng Divisoria o Lucky Chinatown at naghahanap ng parking. Ayan, para makatulong na rin to. Maging guide ba? Maging guide sa, sa inyo. Kasi dito po sa Divisoria, marami pong huli lagi dito. Marami po nagkakamali sa Binondo. Ito nga po, dito na po tayo sa may Jones Bridge. Okay po, ito pong tinatawag nilang Jones Bridge. Ayan. Ayan, maganda po rito pag gabi. Marami pong ilaw, kabilaan po yan. Ayan. Parang kang nasa London pag nandito ka. <laughs> Sa Jones Bridge. Ayan, pagbaba po niyan ay may stoplight po dyan. Okay po. So, magdahan-dahan po tayo. Kasi may stoplight po dyan sa baba po nito. Okay po. Ayan po. Ayan, medyo traffic ng konti. So, pinorward na natin to kasi minsan traffic kaya mahaba masyado oras. Kaya pinutol ko na. Diniretso ko na sa natakbon tayo. Ayan, go na tayo, go na tayo mga idol. Ito po, tuturo ko po sa inyo yung kung saan po yung stoplight dyan na malimit ang huli.
Dito po mga idol ay mahigpit ang huli at kabilaan po dyan yung enforcer. Okay po, basta tayo ay maging matalas lang at maging smart driver. Wala po tayong problema. Okay po, dyan. Bawal po dyan sa lilikuan yan. O, yan, dyan. Bawal dyan maghintay. Dapat go mo, go kayo doon sa may yellow box. Ayan, yung may X na yan. Yung yellow box kung tawagin. Dapat dyan kayo nakatigil. Huwag doon kasi huhulihin kayo, makakaharang kayo. Ayun nga po, yung isa, hinuli po. Nakita nyo naman. Nilapitan po ng enforcer yon. Di ko alam kung anong, ano nun. Kaso beating the red light siya kasi dilaw na, gumo pa siya. Ayun, inabot siya ng kulay pula sa gitna ng ano. Dapat pag ganon, pag dilaw na, titigil ka na rito sa ano, boss. Kasi medyo traffic dyan, aabutin ka nga. Makakaharang ka dyan, oh, sa papuntang diretso, tapos papuntang kaliwa. Ayan, nag-green na po siya. Ayan, pwede na po tayo mag-go. Okay po. Pwede po tayo mag-go basta may pwesto po sa unahan. Kasi pag wala po, ayun, ganun rin po, makakaharang po tayo. Ayan po mga idol, dire-diretso lang po tayo. Ito pong binabaybay natin ay tinatawag nilang Quintin Paredes Street. Okay po, dito sa may Binondo, sa may Divisoria. Ay, ayan nga po. Ito po mga idol ay marami pong stoplight dito. Ito po, kagaya niyan. Nasa yellow box. Okay. Hindi pa siya nag-go kasi ayun, medyo <laughs> mabagal lang siya. <laughs> Gano'n, kaya pag nakita nyo mabagal yung sa unahan niya, so lipat na lang kayo pwesto kasi one way naman to papunta ron eh. Kasi kabila nito, pabalik naman yung kalsada. Ayun mga idol. Ito po. Dito po yung Quintin Paredes Street. Tapos, sa unahan po niyan ay sa may Binondo Church. Tuturo ko na lang. <clears throat> Ayan. Pinaikli na lang natin yung video kasi masyado mahaba kung galing Cavite tapos papuntang Lucky Chinatown. Alam nyo naman yung kalsada ron. So, Cavitex, Roxas Boulevard. Tapos pagdating sa Ro- Roxas Boulevard, liko ka sa may Rizal Park. Tapos dire-diretso na yon hanggang sa may National Museum. Kasunod ng National Museum, ah, sa National Museum pala may dalawang stoplight doon. So, ano kayo doon, be careful kayo doon. Ingat-ingat po doon at marami rin po nahuhuli doon. Di, di kasi napapansin ng iba kasi bandang kanan po yon. Medyo di pansinin, lalo na pag maraming sasakyan, di siya nakikita. Sa may National Museum po yon. Pero pagkalagpas naman po noon ay Manila City Hall na, yon, papaling na po kayo sa bandang kaliwa. <clears throat> Tapos, ayan nga po, ito na tayo. Medyo traffic po rito. Talagang traffic po dito sa Ano na to? Kasi dito po na likuan po dyan yung papuntang Ongpin, Binondo Church, papuntang Juan Luna Street, tapos dito sa mga dyan, di, dyan na po nagliliko-liko yung mga ano, kung papunta kang one six eight o ano, depende kung saan sila magpa-park po, ay mga idol, kasi marami rin naman parking dito. Pero talagang gustong parking dito kasi Lucky Chinatown, kasi pagbaba mo, ano na, mall na siya, pwede ka, kung ikaw ay driver lang, pwede ka magpalamig doon sa loob. Tapos habang naghihintay ka, malamig yung lugar niya. Okay. Tapos chat-chat ka na lang ng mga boss mo kung alis na kayo. Tapos sa baba naman po ng Lucky Chinatown, yun po, ang daming pagkain po doon. Mamimili po kayo. Kahit po sa loob ng Lucky Chinatown, dami rin po pagkain. Tapos may pasyalan pa yung Lucky Chinatown Museum. Kaya di ka maiinip mga idol. Kung gusto mo naman mamili, pwede ka bumaba. Katabi niya na po yung one six eight sa nine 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 Mall. Saka yung konting lakad lang, Divisoria Mall na po. Ayun. Saka paglabas niyo po at pagpasok ay di po masyado traffic. Di kagaya ng ibang parking, nako, siksikan kasi ang dami mga nagtitinda, mga nagkakariton, maharangan ka. Dito po sa Lucky Chinatown, maganda rin po ang parking dito. Yung ano po ata rito, fifty pesos per three hours. Tapos sampung piso na lang ata, twenty ata per exceeding hours. Ganon. Kasi ako eh, inabot ako ng six hours boss. Ang binayaran ko lang ninety pesos. Opo. So, mura na rin po yun. Di naman kayo aabutan ng eight hours sa mamimili eh. Siguro mga three hours o four hours. So, bayad yan. Di kayo bag, di po kayo magbabayad ng lagpas isang daan. Ayan po. Dito na po tayo. Ayan po yung Binondo Church po. Ayan, nakita nyo naman. Okay, nakita nyo po yan. Yan po ang Binondo Church. Ayan. Papunta po yan dyan. Tapos, ayan. Medyo papaling tayo ng kaliwa rito. Okay. Kaliwa konti. Tapos, pagdating dito, ay kanan pala yan, idol. Hindi, kaliwa nung kasi Binondo. Tapos, ay, Binondo Church. Itong kanan. Ang kanan, ito. Dito tayo magkakanan sa Rehe, Regina Street. Oo. Kasi itong kaliwa, Luna Street yan. Diyan yan, papunta sa mga sulok-sulok dyan sa, <laughs> ano, kung ikaw ay pabalik, nagkamali ka, pwede ka dyan dumaan, mga idol. Tapos ayan, oh, ito na yung papuntang Lucky Chinatown Mall parking, mga idol. Dito, bandang kakaliwa po tayo. Tapos mamaya, tuturo ko po kung saan yung entrance parking ng Entrance parking ng Lucky Chinatown. So, ulit-ulitin nyo lang po tong video para kung naguguluhan kayo, kasi di pa naman tayo pro- professional sa pag-i-edit. Uh, tingnan nyo lang. Ayan po ang entrance po dyan, papasok po dyan. Pero di, hindi po kayo dun papasok muna. Dito po kayo papasok. O, pinutol na po natin. Gabi na po <laughs> ito. Ayan, dito po kayo papasok. Ayan. Mas maganda dito po kayo pumasok sa tapat nitong, ayan, main entrance ng Lucky Chinatown. No? Makikita nyo naman. Main entrance ng Lucky Chinatown. Tapos pasok po kayo dito sa loob. Mas maganda pumasok na kayo dito sa loob kasi pag dun sa labas, parang may nakasulat na no U-turn doon kasi pag galing ka doon sa kabila tapos nag U-turn ka. So parang baka mahuli ka pa. Kaya dito na lang. Kumaliwa ka na lang dito, papasok dito sa Lucky Chinatown. Paglabas mo po nito, ayan po. Kunting andar na lang tapos akyat ka na, parking na po yan. So, ayan, medyo maghihintay ka lang ng konti kasi may mga nagbababa at nagsasakay dito. <laughs> Pero hindi naman po matagal yan. Hindi naman po naabot ng ilang minuto yan. Go na po yan. Ayan, idol. Dire-diretso lang po. At mamaya ituturo ko rin kung saan ang papasok ng parking entrance ng Lucky Chinatown, mga idol. Ayan nga po. Ayan. Diretso tayo. So, kaya naputol tong video kasi ten minutes lang yung video ng sasakyan ko. Kaya hanggang dun lang sa may ano, yung pagliko di na nakita. Kaya eto, dinugtungan ko na lang nito. So dito, ano na lang dito at may hams dito dalawa. Pero malaki naman, kitang kita. Ayan po. Oh, ito po. Oh, paglabas niya po, entrance na po ng parking papuntang taas. Ayan mga idol, entrance na po yan ng parking. Ayan, iba na naman yung <laughs> kulay ng video natin mga idol. Pinutol na naman natin kasi kulang nga yung video. Ayan, ito po yung paakyat sa ano, paakyat pa po sa fourth floor ng parking ng Lucky Chinatown. Pero pag akyat nyo po doon, may guard po doon. Ano lang po, parang wala, titingnan lang po niya kayo. Hindi, tapos pinapadiretso na agad. Ayan po, so sa mga baguhan, so medyo matarik lang po tong kalsada na to. Dati nabitin ako rito kasi marami akong sakay. Tapos yung sasakyan sa paahon, binitin din ako. Ewan ko bakit bigla siyang pumreno. Baka <laughs> trip niya lang. Nagpreno siya bigla dun sa palibasa naka. Palibasa siya nakaahon na. So ako, nakabuelo din. Kaso ang tagal niya ron. Kaya inabot ako na, inabot niya ako. Ay, inabot ko pala siya. Ayun, nabitin tayo. Kaya, primera, segunda, okay na yan. Segunda kung nakabuelo ka, pero pro-, tapos walang sakay. Primera kung ikaw ay loaded at maraming sakay. Mas maganda na yung ganun. Kahit mabagal, makakarating ka naman ng ayos. Dito po, ayan po. Diyan po nakuha ng ticket, mga idol. Sa, ito po ay fourth floor. Ayan. Pwede naman po kayo Magpa-assist dyan sa guard, kuha kayo ng ticket, o di kaya kayo na ang pumindot kung marunong na po kayo. Kulay green po ata ang button dyan, pipindot nyo lang, may lalabas ng ticket. Ayan mga idol, diretso lang po yan. Tapos pagdating po dito, <laughs> may mga guard, guard po nag-a-assist dyan kung saan pa may parking. Tapos marami po dyan naglilinis ng sasakyan. Mga nag-aalok ng linis. Bigyan nyo na lang pang kape <laughs> kung madumi po yung sasakyan nyo, lalo't bago. Ayan mga idol, hanap na lang po kayo ng parking dyan. Thank you po sa panonood. Sana po nakatulong. Cavite to Rosa, Cavite to Lucky Chinatown Mall parking.